Hello guys, isang mapagpalang umaga sa ating lahat o mapagpalang araw sa ating lahat. Nandito tayo ngayon sa Zambales kung saan uh, magcha-charity tayo. Uh, pupunta tayo sa isang school tulad nito kung nakikita ninyo. Ay nandito tayo sa isang school kung saan yung mga bata dito guys ay karamihan is mga ampon o mga uh, walang magulang. So dito nag-iipon sa isang school na to yung uh, mga bata. Dahil mayroong isang concern na tao na nagkupkop sa kanila at dito pinag-aral. So kaya ito yung target natin. Ito sila. So magbibigay tayo ng mga pagkain, laruan, ng kasiyahan at pag-asa sa mga bawat isang bata na nandito ngayon. So makikita natin kung anong ating gagawin. Papanoorin natin guys. Dahil ang mga batang ito, sila ang pag-asa ng ating bayan. So papakitaan natin sila ng mga magagandang asal, mabubuting pag-uugali, pakikisama sa kapwa at pakikipagsalamuha sa kapwa-tao. Nang sa ganon, matututo sila ng mabuting asal.
Hi! Hello!
Ayan, good morning.
Okay ba ang lahat? Hello, uh, good morning sa ating lahat. My name is Sheila First uh, Joanna May. And you can call Tatlong upuan po. Sa mga kids, sino ang sasali? Yan. Sige ah.
Ah, panoorin mabuti kung paano ginagawa.
I-watch, yes, i-watch nyo lang yung mga ate and kuya natin para alam natin yung gagawin mamaya. Yun. Kaya be careful, kids.
Okay, ready na ba yung ating mga... Di pa muna, Kuya Phil, i-shoot muna yan sa baso. I-shoot muna sa baso bago iikot. Kukunin yung kalamansi at tatakbo papalapit sa kakampi. Ipapasa ang kalamansi, tapos pupunta sa likod yung tapos kalamansi at ipapasa doon sa susunod na nakapila.
Kalamansi. Natapos na. Kunin yung kalamansi.
Yung tapos na, lilipat na sa likod. Ay, wala pa. <laughs> Sige.
Wala pa.
Ready, get, set, go!
Go! Kids, ha? Paalala lang, safety is paramount.
Ay, okay na shoot. Ikot!
Go!
Dahan-dahan! Wag! Ay! Balik! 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 Balik!
Balik natin.
Dahan-dahan!
Slowly but surely.
Slowly but surely!
Yes.
Magaling ito si Kuya. Ano ba pangalan nito ni Kuya? Okay, yung na maayos! Ang galing talaga.
Oh, ikot, ikot, ikot.
Ang galing.
Very good!
O, ikot pa ate, ikot.
Ikot, ikot, ikot!
Yan.
Kunin ang kalamansi, ipasa sa next.
Walang magbabanggaan na magsisikuhan, bawal.
Oh, wag
Yung mga papaupo, hindi hindi sumasayaw. Yan yung nakikita nyo kay...
Magsayaw ah, huwag magsakitan. What?
Ay, may nakita ko na huli.
Ah.
May nakita ko na huli, hindi ko sasabihin, hindi ko siya isusumbong.
Ayan. Next play okay again.
May, may safe na safe kasi kung ito na.
Itaas ang kaliwang kamay. Ops! Kaliwang kamay. Yung mga gumagalaw, tanggal na rin. Tanggal ang nakakanan.
Tanggal na nakakanan.
Kaliwa ang sabi ko.
Oh, tanggal, tanggal kanan.
Kanan tanggal.
Huli.
Yan. Okay, ikot. Ikot tayo, ikot.
Dance ha, dance.
Dance, dance, dance.
Huwag, huwag masyado mabilis umikot. Mahihilo kayo, kids.
Kids, ready? Itaas ang kanang kamay.
Kaliwa. Huli, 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 huli. Huli.
Ayan, okay.
Good, good.
Ikot, ikot, ikot. Galaw, galaw. Ikot lang. Ang galing ah. Galing kay Jomar ah. Ay. Okay. Ikot, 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 ikot. Ah. Makinig sa sasabihin ko ah. Ikot, itaas.
Babae, yan. Tapos sa mga boys. Siyempre meron din tayo for boys. Oh. Wow. Thank you po sa mga sponsors. Picture!
Picture!
Pwede po pa-picture?
Picture!
Pwede po pa-picture sa mga kids?
Picture!
Happy yung mga baby. Thank you, kids. Wow. Sunod na yung grade one. Pila na po yung grade one? Four! Four only! Four only! Yung mga labis? Ah, sige. I-group nyo na yung sarili nyo sa iba.
Yan. Five, four, three, two, one.
Walang na-out kasi lahat.
Zero. Wow, very good. Into seven. Seven. Kids, ah, seven only.
<laughs> Ang galing na, no? So ito guys, kung saan makikita natin ang saya, ang saya, ang pagmamahalan ng bawat isang mga kabataan na nandito. So masayang masaya sila dahil uh, napuntahan natin sila at nabigyan natin sila ng kasiyahan. Maraming salamat guys. Thank you. Thank you.